Salastaron, ito ay ang aklat na walang pag-aalinlangan tungkol dito, isang patnubay para sa mga nag-iingat. Salastaron, tunay na ang Qur'an na ito ay namumuno sa mga bagay na angkop at nagbigay ng magandang balita sa mga mananampalataya na gumawa ng kabutihan na sila ay magkakaroon ng isang dakilang timpla. Salastaron, at katotohanan kami ay gumawa ng Qur'an na madali sa pag aalaala kaya meron bang nagaalinlangan? Talastaron, tunay na kami ay nagpadala nito bilang isang kulan na arabe upang kayo ay mag-isip. Talastaron, katotohanan kami ang nagpadala ng paalaala at katotohanan kami ang nag-iingat nito. Talastaron, tunay na ito ay isang pagbabawal mula sa Panginoon ng lahat ng mga sanlibutan. Sabihin mo, kung ang mga tao at ang mga jin ay magkakasama-sama upang magdala ng katumbas ng Quran na ito, sila ay hindi maaring magdala ng katumbas nito kahit na sila ay magkakasama-sama. Sa lastaron, tunay na kami ay nagpadala ng Quran bilang pagpapagaling at awa para sa mga mananampalataya, subalit ito ay nagdaragdag lamang sa mga makasalanan ng kapahamakan. Sabihin mo, sino ang pinakamainam na saksi? Sabihin mo, ang Allah siya ang saksi sa pagitan ko at sa inyo, at ang kuraan na ito ay ipinahayag sa akin upang sa pamamagitan nito ay magingat ako sa inyo at sa sinuman na makarating dito, at kayo ba ay nagpapatoto na may iba pang mga Diyos maliban sa Allah? Sa last taron, at kung kami ay nagpadala ng kuraan na ito sa isang bundok, tiyak na makikita mo na ito ay humihina at napuputol-putol dahil sa takot kay Allah. Ito ang mga halimbawa namin para sa mga tao upang sila ay mag-isip. Talastaron, pinagpala siya na nagpadala sa kaniyang sugo ng tanda upang siya ay maging isang tagapagpaalala sa lahat ng sangkatauhan. Talastaron, at katotohanan kami ay nagbigay sa kanila ng isang aklat, ang Kuran, na aming ipinaliwanag na may kaalaman, na isang patnubay at awa para sa mga mananampalataya. Talastaron, at tunay na ikaw ay tumatanggap ng Kuran mula sa Al-Hakim, ang Al-Alam. Sinabi ng sugo, O Panginoon ko, ang aking mga tao ay tumanggap ng Quran na ito ng walang pag-aalinlangan. At kung hindi ka magdala sa kanila ng isang tanda, sila ay magsasabi, Bakit hindi mo ito ginawa? Sabihin mo, Ako ay sumusunod lamang sa kung ano ang ipinahayag sa akin mula sa aking Panginoon. Ito ay isang patnubay mula sa iyong Panginoon, isang patnubay at awa para sa mga mananampalataya. Kaya sila ay magdala ng isang pahayag na katulad nito kung ang kanilang sinasabi ay totoo. Quran 52:4. Salastaron. Hindi ba sila nag-isip tungkol sa Quran kung ito ay mula sa sinuman maliban kay Allah? Tiyak na masusumpungan nila rito ang maraming pagkakasalungatan. Salastaron at gayon kami ay nagbabawal sa iyo, O Muhammad, ng Espiritu sa pamamagitan ng aming utos. Hindi mo alam kung ano ang aklat at kung ano ang pananampalataya. Subalit kami ay gumawa nito na isang liwanag na sa pamamagitan nito ay patnubayan namin ang sinuman sa aming mga tagapaglingkod, at tunay na ikaw ay patnubayan sa isang tuwid na landas. Quranens.com at kapag binabasa sa kanila ang aming mga malinaw na talata, sila na hindi umaasa na makakasalubong sa amin ay nagsasabi, Dalhin mo sa amin ang ibang kuran o baguhin mo ito. Sabihin mo, hindi sa akin na baguhin ito mula sa aking sarili. Sinusunod ko lamang kung ano ang ipinahayag sa akin. Ako ay natatakot kung ako ay sumuway sa aking Panginoon sa parusa ng isang dakilang araw. Salastaron, at ito ang kuran ay isang aklat na aming inihayag na may pagpapala na nagpapatunay sa mga nauna rito, upang iyong babalaan ang ina ng mga lungsod at ang mga nakapalibot dito. Yaong mga naniniwala sa kabilang buhay ay naniniwala sa aklat na ito at sila ay nag-ingat sa kanilang mga panalangin. Talastaron